Mga kaigan, ito yung ating bulalo. So yung makulay na buhay mga kaigan. Saturday kayo mga kaigan, dito naman tayo sa kusina ni Kabelly. Yung, yung kasama natin si Ingo.
Good afternoon mga kaigan.
So yung mga kaigan, meron tayong ulam, ported lunch, G G. And then ito yung ating munggo. Friday pala.
Friday yan pala yung munggo.
Pang Friday ito mga kaigan, pero Saturday na po ngayon. So yun, ayun yung ulam natin ngayon. So yun, nakaluto na si Ingo ng ating tanghalian. Dahil closing tayo. Tapos yung lechon belly natin. Rin pala na mapali ko.
Ha?
Rin na mapali. Halita. Sige. So yun mga kabeli, shoutout time tayo muna.
Yan. Ay, shoutout po tayo na. Ay, shoutout po tayo kay Nanay Mirasol Evangelista.
Shoutout.
Shoutout po.
Eh, shoutout po. Yan.
And Tatay Roberto Evangelista from Orani, Bataan. Yes, shoutout po.
So, shoutout po.
Nandun sila sa labas. <laughs> Kumakain.
So, happy birthday, Angela.
Yan, happy birthday, Angela.
Yan, happy birthday.
Angela.
Magpakasaya ka hanggang gusto mo. Tapos meron tayong viewers galing Orani ng Bataan.
Ay, salamat.
Nay, hello, Nay.
Hello po!
Tita.
Teka na po. From Orani, Bataan po. Shout out sa aking mga anak. Kay Maynard, kay Erica, sa mga manugang ko. Kay, De kay Dea, kay Carlo, at sa mga apo ko, Caleb, Dana, Chloe at Denden.
Thank you po. Shoutout po.
Nandito kami kay Kabelly. Ang sarap ng food nila.
Opo.
Thank you po.
Thank you po, Nay. Thank you po. Maraming salamat po. Yan, thank you, thank you po from Orani, Bataan.
Thank you po, Nay.
Ingat po kayo, sir.
Hey, ma'am, pwede mo kayo bumati, ma'am, sa aming vlog. Ayan.
Kamusta po yung food namin?
P P C N P F C of Santa Catalina. Hello.
Thank you, ma'am.
Masarap po, masarap.
<laughs> Sarap.
Okay naman, okay.
Thank you, ma'am.
Okay siya.
Sir, thank you po. Maraming maraming salamat po sa pagbisita sa kusina ni Kabelly.
Thank you po.
Thank you po.
Ingat po.
So yung mga kabelly, meron tayong order ng apat na inasal, isang lechon belly, baby back, T-bone, adobo, mga Ing Mang Tomas. So yung gagawin lang natin ito mga kabelly ng microwave, tapos ihaw natin yung T-bone. Naka-ready na yung ating plate.
T-bone. Tapos wala pa yan sa mga inasal, lechon belly, and baby back.
Lechon belly, baby back. T-bone.
Alam ko. Inasal mga kaigan. Yeah. Yung mga inasal.
Ayos na.
Ay, chicken. Mang Tomas.
Chicken inasal. Yung Mang Tomas. Ayos na. G, peng plate, G.
Wala ito.
Chicken inasal. Ito po yung
Adobo ing Mang Tomas. Ah, simple lang. <laughs>
Chicken adobo in Mang Tomas.
Mga kabelly.
All out.
All out. Thank you.
<laughs>
Na?
Last day.
So yung mga kabelly, meron tayong order na bulalo sharing, lechon belly sharing, baby back sharing, laing sharing, limang extra rice. So yung galing pa sila ng Mabalacat, Pampanga. Yan, gagawin lang natin yung mga sharing nila.
Sa mga kaigan, may nagpahabol ng lechon belly sharing.
Sige, kakabidyo mo.
Hindi mo balat, Jay!
Ha?
Yung mga ganito yung ating bulalo.
Ah,
Ano ko? Yung mga kaigan, tapos na sila kumain, sila ma'am. Ayun. Linis na. Pagtapos nila, tayo naman ang kakain. Munggo. Oh. Tayo mga kaigan.
Kunin mo na yung delta mo, ano? Hindi ko na yung tapos magawa yung
Na?
Para alam mo na lang yung
Ito, iniiwan ko yung baso. Oo, dito yung ano.
Kaya
Diyan ko ilalagay.
Kanya-kanyang kuha na tayo mga kaigan. Ano na?
Kumain ka na? Opo, kumain na po.
Bukas na lang, okay.
Oo. Oo. Mag ma, ano daw, half day po ako ngayon, mauna na po ako sa kanila. At uh, asikasuhin ko lang po yung para sa birthday ni Angela para bukas.
Yan, birthday ni po ni Angela. Yan, happy birthday, Angela!
Thank you, thank you po.
Yan.
At ingat kayo dito. Andito si ate. May iwan.
Apo.
Thank you po.
Ingat po, tita. Thank you, thank you po.
Thank you, thank you. Ingat kayo.
Maraming salamat po. So yun, uwi na po si Tita Bless. Dahil po birthday ni Angela. So yun.
Ngayon po talaga birthday niya.
Ngayon po talaga yung birthday niya. fifteen na! Ay, sixteen ba?
sixteen! sixteen pa. Si fifteen si ano, Kian.
sixteen wala.
O sa twenty-seven yan, meron na naman.
Ay!
Puno. Dahil gutom. Marami tayong customer ngayon.
Eh, iwan ko na kayo. Ingat po yung ano niyo plato niyo sa ano.
Lipat, lipat.
Biyahe po. Thank you, Te.
Ay, pala sila sa
Opo. <laughs> Mga matapan sa inyo.
Oy, si Jay, dulo yan ang tingnan niyo.
Doon na nakapignan.
Bye.
Bye sa inyo.
Bye. Duro na yung tingnan mo. Ano? <laughs>
What's up, mga kabeli?
Utak. Dapat dyan dyan ah. Ay po tayo babalik.
Nang muna sa gana, in-order namin ng dana, nalulung naman na.
So yung mga kaibigan, merong order tayo ng tatlong inasal.
Inasal, inasal, tsaka inasal.
So yung mga kaigan, okay na yung ating order na Mang Inasal tatlo. Time check tayo, two thirty p m So yun mga kaigan, umalis na po si Tita Bless. Kapalit niya po si Tita Geng, yung kapatid ni Kabelly, nanay ni Tres. Dahil po birthday ngayon ni Angela, kaya umuwi siya ng Bulacan. Kami na lang po naiwan dito. Sa linggo po, sarado po kami. Punta po kami doon sa Bulacan kila Angela, kila Kabelly. Sama natin ang buong Team Kusina and Team Kabelly. Ayos. So yung mga Kabelly, next order natin, laing bagnet, take out with rice.
With rice?
Tapos hintayin mo natin yung ibang order. Ito na. Take out yan, coach. Yung itong laing yan. Meron tayong bagnet with rice. Ah, take out ni. So yung mga kabeli, ito na po yung ating order. Sisig with rice, inasal, lechon belly, kare-kare, roast beef, tsaka blueberry. Roast beef kami na.
Oh, roast beef.
Pwede.
Ayun, roast beef. Lagyan mo na yan. Ayos. Roast beef. Beef kare-kare.
Mang Inasal, sisig, chicken belly mga kabelly.
So yung mga kaigan, ito na yung ating order na carbonara with bread. Uh, half chicken. Ah, sige.
Carbonara and si mga kabelly, ito po si Janjan, nanonood siya ng ano pinapanood mo?
Welcome. Ayan. Piri. Kikra.
Tira ka pa, Angel. Tira ka pa. Sa bagsak pa. Dito ka, dito sa loob.
Okay, okay.
Dito, dito.
Okay.
Ano pinapanood mo?
Kikra.
Ano?
Kikra.
Eat Bulaga. <laughs>
Mami pa yan. Thank you.
So yung mga kabeli, meron tayong order. So yung time check tayo, eight forty ng eight forty p m. So yung dalawa na lang kami ni Popo. Yun, kabeli. So naglilinis na siya. So meron tayong order na beef broccoli tsaka laing bagnet. Gagawin lang natin ito mga kaigan. Ayos po. Yung isang lapag mo po ah.
Nice po, Kabelly.
Ayun. Sila Ingo po, nag-out na po sila. Dahil hanggang eight lang po sila. Silang dalawa ni C J, tsaka si Ate Rona, tsaka si Jan Jan. So yung mga kaigan, ito yung ating roast beef, ay beef broccoli. Tsaka ito yung laing bagnet natin. Sunod na lang yung extra rice, fried rice. So yung mga kaigan, tapos na po kami. So naglinis na rin kami dito. Sa linggo po wala pa kami pasok. Dahil celebrate po yung birthday ni Angela. Hmm. So mga kaigan, hanggang dito na lang yung vlog ko. Thank you, thank you. Maraming salamat po sa lahat. God bless po. Ingat po lahat.